Para mas maintindihan po natin kung ano yung ah, nangyari at saka mabigyan tayo ng warning at ma- ma-educate po tayo when it comes to, you know, kasi ang ah, ilan ba yung ano, ah, nakalagay kasi dito, um, parang lumalabas na eighty-nine million. eighty-nine million ang ah, nakuha nitong si umano ha, ah, na ni na ni ah, ano pangalan nito? Neri, Neri Naig Miranda. At um, ilan ilang individual? thirty-nine. thirty-nine individuals. Oh, ito yung nagreklamo. Bali dalawang kaso po ito ha. Ah, yung una syndicated estafa at yung pangalawa or yung una, maski anong magkasunod dyan, uh, violated Securities and Regulation Code. Nasa linya po natin para mas maintindihan po natin ang mga nangyayari. O, e- e- ekonomista po ito. Uh, economic analyst si Professor Astro Del uh, Castillo. Prof, magandang magandang araw po.
Dennis, magandang umaga. Magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Opo. Ngayon, puntahan natin ito. Ang, ang pinaka nangingibabaw ho talaga na uh, tanong sa mga kababayan, ito pong nangyari kay Neri Naig uh, Miranda. Uh, siya po ngayon ay nakakulong na. Alam ko yata nasa B J M P na, wala nang sa Southern, ano? Um, ang tinatanong ng mga kababayan natin, ang sabi ho ng kanyang asawa na itong si Chito Miranda, uh, band uh, singer po ng parokya ni Edgar, ang sabi po niya, eh, yung asawa ko, eh, endorser lang yan eh. Hindi naman talaga may-ari ng, ng uh, business yan. Ang tanong ng mga kababayan natin, bakit yung endorser ang hinuli, hindi yung may-ari ng negosyo? Prof.
Ah, ay, yes, no. Ah, Dennis, hindi uh, I cannot delve into the yung legal ano no, uh, mga implications and legal uh, issues, no.
Ah, okay, okay, okay. Mm-mm.
Pero pero yung uh, concern mo na pagbebenta ng securities, no, yan uh, talagang uh, mas kabisado natin yan, no.
Tama po. Oo, oo.
Ah, number one, hindi makukulong ang isang tao kung hindi dadaan talaga sa isang uh, uh, sa husgado, sa sa korte, no.
Mm-mm.
So may basihan sila. So sabi ng ng judge, may basihan para ikulong ka kasi uh, allegedly kasama ka doon sa nagbenta ng mga illegal na hindi pinapayagan ng Securities and, Ex- uh, and Exchange Commission na mga securities, no, or pag-aari ng isang instrumento o kaya ng kumpanya. Kailangan kasi magpaalam tayo eh, no? Uh, hindi komo't nakarehistro ka sa sa S E C ay uh, pwede ka na magbenta na magbenta ng uh, uh, ng uh, shares, no, ng mga papel, no, mga bonds.
S E C. Oo. Shares. Oo, oo. Oo. Oo.
Hindi.
Mm-mm.
Kailangan magpaalam ka. At uh, depende pa sa industriya mo, no? Kung ang uh, S E C uh, registration mo ay uh, hindi related naman sa pagbebenta ng uh, securities, ng uh, ng bonds, no, ng sa financial market, ay uh, hindi ka allowed, no?
Oo. Oo. Oo.
Hindi ka allowed.
Bakit ho, um, ibig sabihin, pag nagpaalam, ibig sabihin, ah, kailangan lisensyado, ah, Prof?
Yes, number one, lisensyado yung kumpanya.
Oo.
Uh, depende sa uh, binibenta, but uh, usually ang pinag-uusapan natin ngayon ay shares ng kumpanya, no?
Yes, oo.
Uh, pag, uh, ang pagkaintindi natin, yung, uh, yung Dermacare nagbebenta ng, uh, uh, ng uh, produkto na may kasamang shares, no?
Mm. Mm, mm.
Uh, magiging part owner ka, uh, which is dapat uh, humingi ka pa rin ng uh, permiso sa sa Securities and Exchange Commission.
Mm.
May lisensya ka rin dapat yung kumpanya at yung mga nagbebenta, no?
Ah.
Dapat lisensyado.
Oo.
Hindi pwedeng uh, uh, nagtitinda ka lang ng uh, ng kamote, eh, pwede ka na magbin, uh, magbenta ng shares, no? Dapat uh, lisensyado ka rin.
Ah, so parang oo.
Ito ay uh, protection ng investing public, yes.
Meron ka ng license to operate galing ng D T I, dapat meron ka rin license to sell galing ng S E C, ganon.
Ah, yung sa D T I kasi, it's really more of a small and medium enterprises. But uh, uh, definitely, basta nagbenta ka ng shares, dapat uh, magpaalam ka ng sa Securities and Exchange Commission.
Sa S E C.
Oo.
Ah, yung bang lisensya na yun, license na yun, kailangan ka bang mag-exam or mag, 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 mag-submit ka lang ng mga documents, Prof?
Yung mga brokers, yung mga taga-benta, mga salesman, dapat lisensyado ka, mag-e-exam ka.
Mm-mm. Opo.
Oo, mag-aaral at mag-e-exam.
Mm. Oo. So dapat pala, kung ikaw ay binibentahan, Prof, at uh, hindi alam nung nagbebenta na ito, eh might as well, ikaw na rin ang magtanong kasi ikaw ang nakakaalam para kahit papano matutulungan mo rin yung nagbebenta, Prof.
Yeah.
Parang ganon.
Uh, yes, Dennis, no? Ang nangyari, ang pagkaintindi ko, ang pagka-appreciate ko dito sa kanilang business model ay uh, uh, may, may produkto at may kaakibat na na kadugtong na pag-aari nga ng shares ng uh, kumpanya or ng programa.
Opo. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Oo. So the mere fact na nagbebenta sila ng ganong share, ng uh, shares, no, ay uh, dapat may permiso, uh, dapat may uh, lisensya, no? So tama ka, dapat yung binebentahan kay uh, uh, dapat yung binebentahan ay dapat talaga ay uh, iniintindi, yung iniintindi kung anong klaseng investment ang papasukin nyo, no?
Alam din niya. Mm-mm.
Kailangan mag-due diligence kayo, dapat pag-aralan nyo.
Tama. Tama.
Hindi pwede basta-bastang ibibigay niyo yung isang daang piso nyo o kaya piso nyo doon sa tao na hindi nyo naiintindihan.
Nagbebenta.
Pag hindi nyo naiintindihan ang investment, ang rule of thumb, huwag kayo mag-invest.
Mm-mm.
Hindi dahil uh, uh, kamag-anak niyo yan, hindi dahil uh, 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 kapitbahay niyo yan, ay uh, uh, papayag na kayo.
Oo. Celebrity.
Dapat intindihin nyo. Parang bumibili kayo ng sapatos, iniintindi nyo kung matibay ba to, ano bang brand to, maganda ba yung pagkatali na to.
Oo, pinag-aaralan. Mm-mm.
Pag-aralan bago bilhin.
Oo. Kahit pala, eh, kasi yung sabi ho ng asawa niya rito, parang endorser lang yung asawa niya. Bakit daw siya, bakit daw hinuli yung asawa niya? <laughs> Hindi, hindi, hindi ho yun, ano? Hindi, hindi kasama yun.
Ah, yes.
Kasi kung endorsement lang talaga, papasok lang talaga yung legalities nito pag oras na nagbenta na ng shares, Prof.
Oo.
Tama po, no? Tama po. Baka kasi, uh, again po, hindi natin alam yung uh, detalye.
Mm-mm.
Uh, pero po, dahil dumaan na sa husgado, uh, meron po silang uh, sapat na batayan. Kaya po nagbigay ng uh, warrant of arrest, no? So, tingin po natin, baka hindi lang po naging endorser ang kanyang role, no? Kasi po, nabigyan ng warrant of arrest, eh.
Oo. Oo, oo.
Baka more than that na kailangan i-explain. So, andyan pa rin naman yung proseso. Uh, kaya lang kaya kailangan po may uh, uh, maayos at magaling silang aboka, uh, abogado, no, para uh, ma-solve tong problema na ito.
Oo. Meron pa akong isang nakita rito parang, parang lang, para sa akin parang red flag, yung uh, pin, parang pinangakuan yata ng fifteen percent uh, and more na, na balik, uh, tubo ng kanilang mga investment.
Mm.
Uh, Prof, uh, okay ba yun? Red flag ba yun?
Mm. Oo, tama, red flag 'yun, no?
Oo.
Uh, uh, number one, lalo na kung uh, wala nang lisensya yung kumpanya at yung nagbebenta, no?
Oo. Oo.
At uh, hindi rin naman talaga allowed yung nagagaranti, no, ng uh, ng kita na direktamente, no? Kaya kung ma- makita mo yung mga bangko, mga financial institution, sinasabi lang nila yung projected, yung estimate.
Mm. Tama. Tama. Tama.
Oo. And also fifteen percent, kailangan talaga uh, pag-isipan ng ating mga kababayan.
Yun.
Napakalaki niyan. Magkano lang interest sa bangko?
Mm.
Magkano lang interest ng isang kumpanya?
Tama, tama.
O ang kinikita, ang profit margins, no?
Mm. Mm. Mm.
So, wag po sila masilaw, no? Lalo na po dahil sa uh, skincare nga yan, no? Uh, alam nyo, yung uh, cosmetic industry, isa po yan sa pinakamalakas na industriya sa ating bansa, no?
Mm.
Uh, may krisis man o wala, malakas yan. Lahat kasi gusto, guwapo, maganda siya, ayaw mabaho, uh, uh, even yung uh, sa, uh, uh, sa uh, what we call this, yung uh, uh, para sa armpits, no?
Mm. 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 Mm.
Yung uh, <laughs> deodorant, yan.
Mm. Tama.
So malakas, malakas yan. Kaya nga madaming ano, madaming na-involved na business diyan at mga consumers.
Gusto. Gustong maki, makisali. Okay, Prof, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Yeah. Dennis, maraming salamat.